Maligayang bati po sa inyong lahat, mga minamahal naming taga-subaybay. Sa pagkakataong ito ay ating mapakinggan itong Senate hearing na isinagawa ni Senator Bato, Senator Ronald Bato, nitong May 7, 2024, tungkol sa leak PDEA report na kung saan nasasangkot, mga kapatid, ang pangalan ng kasalukuyang Pangulo ng ating bansa at isang batikang artista na si Maricel Soriano. Sa Senate hearing na ito, mga kapatid, nagbigay si Senator Chiz Escudero ng kanyang maikling pananalita na kung saan kanyang sinabi na limitado lamang ang dapat sasabihin ng testigo na si Agent Morales tungkol sa hearing na ito. Kung ano yung nalalaman niya ng personal na naranasan niya, nakausap niya, at narinig niya. So pakinggan natin, mga kapatid, ang batikang senador ng bayan, Senator Chiz Escudero.
Chairman, Mr. Chairman, I'd like to raise a point of order which I hope the chairman will consider and did not rule upon it at this moment. Number one, when we subscribed our witnesses to tell the truth, the only the truth and nothing but the truth, it is limited only to what he knows based on his personal knowledge. What he knows to be and known to him to be known to be. Hindi naman po pwede po yung testigo magsasalita dito, susumpaan, na sinabi ni ganto, sinabi ni ganyan, sinabi ni ganto. Kaya po ngayon, Chairman, nahihirapan, imbitahin ba natin si Pangulong Marcos, imbitahin ba natin si dating Pangulong Duterte dahil binanggit ng ating testigo? Hindi po pwedeng ganon. Limitado lamang ang dapat sabihin ng mga testigo sa nalalaman niya ng personal, na naranasan niya, nakausap niya, narinig niya. Ngayon, kung may sinabi man yung taong yun, yung tao yun ang nakakaalam kung totoo man yun o hindi. Bilang halimbawa, Mr. Chairman, binanggit niya yung kanyang informant na hindi na niya maalala. He is not testifying as to the truth of what the informant saw or said. Yung informant lamang po ang pwedeng makapagsabi nun, hindi si Ginoong Morales. So kung may papatawag po tayo, yung nakahalubilo niya, kung maaalala niya at babanggitin niya, edi yung informant. Para malaman natin, totoo nga ba yung sinasabi niya o hindi. Pangalawa, binanggit niya si Ginoong Gadapan na binabanggit ang pangalan ng dating Executive Secretary. Ang imbitahan po natin kung pwede pa, pero ayon sa chairman ay wala na. Yung kausap at kilala lang din niya, si Ginoong Gadapan.
Ngayon, binabanggit din niya na meron daw tiga Napolcom na kumausap sa kanya, inaareglo siya. Yun lang din ang limitasyon ng kanyang testimonya, hindi kung sino pang pangalan ng binanggit ng tiga Napolcom. Hanggang doon lamang naman po talaga yung nalalaman niya. Dahil kung hindi po natin lilimitahan doon, Ginoong Chairman, eh, aabutin na ho tayo ng Disyembre, hindi pa tayo matatapos sa dami ng pangalan binabanggit ng ating testigo sa ngayon. Sunod po, Mr. Chairman, point of order. Narinig ko po yung motu proprio investigation ng chairman. Sabi po ninyo, yung drug haul sa Batangas at yung PDEA leaks. Ngayon, kung ang posisyon po ng chairman ay authentic yung dokumento, dapat po isama sa magiging inquiry ng komiteng ito ay kung authentic yung dokumentong yun, at gaya ng sabi ng chairman, may butas. Hindi po ba yung papel? Eh de dapat po sumentro na po ang investigasyon ito, sino yung bumunot dun sa folder na pinanggalingan ng dokumentong sinasabi ng chairman na authentic. Ang pangalawang problema po kasi ay hindi lang naman may nag-leak ng confidential na dokumento. Ang issue din po ay sinong bumunot o kumuha ng confidential na dokumentong yun kung kaya't wala na ngayon sa PDEA, kung nandun man yun nung simula. Kung hindi yan tinurn over kay Director Francia, sino man ang nakakuha ng dokumentong yun, sino nga ba ang bumunot nun? Yun ang dapat alamin at malaman ng PDEA at ng komiteng ito. Naimbitahan na natin si Binibining Soriano para tanungin kaugnay nito. Pero ang issue nga natin ay yung Batangas at yung PDEA leaks. Hindi yung sinasabi dun sa leak mismo. Pwedeng puntahan yon. Pero subject matter na po marahil yon sa isa pang pagdinig na nakasentro na lamang doon sa bagay na yon. Pero pansamantala sa isyong ito, ang nais po nating malaman saan galing ang dokumentong lumabas at kung authentic yun sa panahon ng chairman, nasa na yun ngayon at sinong bumunot mula sa files ng PDEA nung file na yon, nung papel na yon, at ng mga retrato at sinumpaang salaysay nung sinasabi po ni Ginoong Morales na informant po niya, na hindi po niya maalala sa ngayon. Again, for the consideration of the chairman at a later time and for the chairman to rule upon it at a later time, Mr.
Yes, Your Honor.
Chairman. Thank you, Mr. Chairman. Thank you to my distinguished colleague, Senator Poe, for granting me leeway to speak.
Thank you, Senator Chiz Escudero, for those to the points that you have raised. Indeed, it is my pleasure to hear some advice coming from veteran senators who is a legal luminary.
Tanda mo yun.
Indeed, Well accepted by the chair of this committee. Lahat ng points na ni-raise mo, and I'm going to consider it seriously and I'm going to rule on it in the proper time. Thank you, Senator Chiz. I would like to acknowledge the presence.
So ayan po mga kapatid, at mabuti na lamang ha, Senator Chiz Escudero able to present himself sa hearing na ito para may guideline si Committee Chairman on this hearing, Senator Ronald Bato. So with that, for the meantime mga kapatid, ako naman ang inyong lingkod, Jose Culo, laging nagsasabing, kapwa ko, mahal ko.